Hello people, good morning. Pakita ko lang po sa inyo ang kulay ng sinukuan na crucis. Ito, tatlo po yung nakuha namin. Ayan. Mayroong maliit. Ito, tama-tama lang laki. Pero ito ay pula. No, pula. Ito rin. Ito rin po. Pula din po siya. No? Pero napakalaki, oh. Malaki. Pulahan talaga yan, people. Yan ang baging. Tapos, ito naman, orange. Ito, kulay orange na to, people. Ito ay tatlong kulay ngayon ang ating sinukuan, no? Tapos, ito naman yung isa. Kutsilyo, bawal patalim, oh. Tingnan mo, people, oh. Kung ikumpara natin yan, yan ay mga crucis po yan. Pero hindi na siya ganong halata. Kasi na-chop-chop na ito, meron. Ito, yan. Pareho lang po sila, ha. Ito mga kambal na kahoy. Ito ay herbal. Ito ay protection din. Tingnan nyo. Ito. Kumpara din natin dito, oh. Ay orange din yan, people. No, orange. So, compare natin lahat ng gamit ng ating sinukuan, people. Yan. Yan po, people, mayroon. Mayroon pa tayong isang maliit. Mayroon pa tayong isang mga maliliit na ito po ay crucis din. Yan, mga people. So, ibig sabihin pala, people, ang mga crucis o sinukuang kahoy, crucis na kahoy, pero kadalasan tinatawag ito sa kadalasan nating mga agimatero, agimatera, manggagamot, healer, at mga may alam ng karunungang lihim, ito po ay sinukuan. Ito ay tawag nilang sinukuan. So, kumbaga, may sinukuan na pinakamatindi, may sinukuan na ganito, may sinukuan ng halaman. Ito sinukuang baging na kahoy na gumagapang. Ito yung may tubig, people. Ito yung may katas. Ang katas niya ay tubig. Ito pala ay iba-iba ang kulay, oh. <clears throat> Pareho lang po din to may mga krus, mga people. Sadyang ang krus niya ay lumiliit. Ito, mga ganon din yan. Ito, ayan, ang krus niya. Malaki. Tapos may parang gumamela celes, mga bulaklakin na ano, ayan, kulay, ibang kulay. Pareho lang sila. Oh, ito, ganun. Ito, buo. No, buo siya, oh. Ito rin buo. Ayan, makita mo yun, oh. Yan, kambal din yan, oh. Kambal, di ba? So, dito, iba-iba ang klase ng kulay nila. Mayroong pulang-pula, mayroong orange, mayroong pagkaputi na orange. Ito, iba rin ang kulay niya. Ganon din po ito sila. Mga ganon. So, itong mga sinukuan, people, ito yung tinatawag na herbal.
Napakamahiwaga ang pagka-herbal nito, people, dahil kahit na anong klaseng sakit meron ka ay kayang pagalingin nito. Subok na po yan. Dahil ang aking mga maestro at ang aking mga katropang mga agimatero, no, hindi agimatera kasi hindi nila to, ano, agimatero, yung mga malalakas ang antas, malalakas ang mga kapangyarihan na hindi nila kayang abutin ito, hindi nila kaya gawa ng iba-iba rin ang mga ginagawa nila sa buhay at busy, mga sundalo, pulis, ang aking mga kaibigan. Hindi nila kayang pumunta sa kagubatan para maghagilap nito, kundi ako lamang. Kami lamang dalawa ng aking partner, ang aking asawa. Ngayon, kaya ito, mapapansin mo, yan po ang dahon ng sinukuan, people. Oh. Nakadikit pa po yan. Hindi po yan sabihin natin, hindi nakadikit. Oh. Kailangan naman idikit natin yan. Yan po ang sinukuang kahoy na lagi nating hinahunting. Kahit ikaw, kaibigan, na naghahunting ng ganito, makikita mo yan, ang ganyan. Ito po ay mahiwaga. Ito rin po ang taguliwas sa bala. Kasi lagpasan din po ito. Kasi bawat dulo nito may krus, may krus. Ito, chinachop-chop natin. Ito nga lang ay umitim na, no? So, kumbaga, matanda na. Yan, ayan, people. So, ito ay na, ano namin, mayroon pang mas malaki nito, people. Ito, ang pinakamalaki. Kung aanuhin natin, kung compare natin, tatayo natin yan. Ay, siya to. Ah, okay, sorry po. Ay, sorry po. Sorry, kaibigan, sinukuan. Mahiwaga po yan. Yan, maliit na yan. Ito, malaki na po yan, people. Kahit yung kamay ko, isang ganyan, oh, hindi pa abot. Hindi pa abot, people. Napakalaki po niyan, people. Tapos ito, hindi gaanong malaki. Tayo rin natin yan, people. Para alam natin mga taglay niya. Nare-respect po natin ang mga kahoy na to. Dahil mahiwaga po ito.
Yan, maliit lang yun.
Meron pa rin din kami dito, people. Tumanda na nga lang, natuyo na. Alin ang mata laki? Oo, ito. Tumanda na siya, tumagal sa amin. Parang tungkod kasi. Hindi ko na biniyak. Ito rin, oh. Meron din dito, nilagay namin. Balik.
Kanina pa ako dito ba?
Yan, mga people, oh. Ito. No, pagka chinap-chap na siya katagalan na, pupula na. Papatuyuin natin to. Kasi ito na rin po yung herbal na ilalaga natin. Nilalaga po ito. Ito yung pinamimigay ko. Pinalimusan ko rin, people, kasi ito ay bihira na lang po. Hindi po tayo basta-basta makatagpo nito ngayon. Dahil ang mga kagubatan ay mayroong bantay na, mga people. Marami na nagbabantay ngayon. Mga sundalo at iba. Bawal na maghagilap ng manguha ng mga kahoy. Na hindi nila alam, hindi naman to inaano natin, kundi ito ay herbal, makakatulong sa ating may kaalaman sa spiritual, people. Ito ay tinatayo natin to. Para nagsisilbing ano, may tubig to. Pero naubos na dahil ininom ko.
So, ang herbal na yan, ang sinukuang kahoy na ito, ay mainam po to sa kalusugan natin. May sakit ka, kung may kulam barang ka, kung anumang klaseng sakit mo, diabetic, low blood, stroke, kayang pagalingin ng sakit na ito, people. Mga cancerous, yung mga mild pa lang na cancer na parating pa lang, mga bukol-bukol, inuman mo lang po ito dahil ito po ay iihi mo lang, no, pag nakainom ka na nito. Subok na rin po yan, mga people. No? Yan, china-chop-chop na natin para <clears throat> patuyuin. Kailangan patuyuin yan, tapos ilaga. Yan po ang pinakamahiwaga dyan sa ating mga gamit, people. O, paano, people? Maraming salamat. Bye muna ngayon.